Malinaw.
Okay, meron, bago, bago ang tanong. Meron ditong tanong, sabi niya, Ustad, paano yung sasakyan ipasok mo sa negosyo? Take note, pag ang sasakyan walang, walang, halimbawa ang sasakyan na binili mo, Toyota o kaya ay uh, Nissan sa Pilipinas.
Sa silver na.
Yung ano, hindi po.
Okay, naintindihan. Ang halaga niya, o D four D, o ano mang, ano mang pangalan ng sasakyan? D four D, uh, Estrada, Hilux.
Ford.
Okay. Ang halaga ng sasakyan mo, binili mo, is one million. Walang zaka yan. Walang zaka. Pero pag pinasok mo sa Grab, pinasok mo sa Uber, pinamasada mo yung jeep, yung tricycle, ang may zaka yung kita lang niya.
Yun, doon. Kita lang.
Kung umabot sa nisab.
Nisab na naman. Balik na naman sa nisab.
Eh kung kinikita mo lang araw-araw one thousand, wala kang zaka. two thousand, walang zaka. Kukwentahin lang natin ang zakat mo pag umabot ka na sa nisab.
Yan.
After one year, kung hindi yan nagalaw.
Oh, malinaw, alhamdulillah.
Kung hindi nagalaw, ganun lang kadali. Kaya anumang kalaki ang pera mo, magnegosyo ka, kung hindi umabot sa nisab, wala pa rin, wala pa rin zakat.
Hmm. Alhamdulillah, malinaw.
Okay.
May tanong nga, Brad.
Basta, basta kailangan, kailangan kapag umabot.
Oh, magtanong, magtanong, magtanong.
Okay, anong tanong? May tanong dito sa online? Sa online? Sino may tanong?
Wala, wala na Ustad dito.